Karong buntaga, Ma'am Clea, maghisgot ta about sa atong mga senior citizens. All right. Nanay, tatay, maayong buntag ninyo, paminaw og uh, maayo kusgi ang radyo aron maklaro gyud kung unsay katikaran sa PhilHealth karon alang sa mga senior. Sige daw, Ma'am Clea. Unsa ning atong kuan, ma'am, nag-sign kuno mo og Memorandum of Agreement uban ang National Commission for Senior Citizens. Unsay naa ani, ma'am?
Yes, ma'am. Uh, mao ni siyang pinaka-recent nato, no, nga activity. Uh, nagkaroon ta og mem- Memorandum of Agreement or M O A signing between PhilHealth Region eleven ug ang kaniadto ang National Commission for Senior Citizens, Cluster eight, so diri sa Davao pod na region.
Mm.
So, partnership ni ma'am between the two agencies kung diin ato apang pakusgan ang mga programa alang sa ato ang mga senior citizens, specifically sa ilang health. So, ang um, pagpahibalo sa ilaha, syempre, no, kung sa ang PhilHealth, pagparehistro sa PhilHealth sa atong mga seniors, ug kaning uh, information dissemination activities, no, kung sa mga programa nga ato ang ginahatag ug mga benepisyo nga angay mabati sa usa ka senior citizen. Pinaagi ni siya sa N C S C. So nakipag-partner dito sa ilaha and uh, isa pud sa tumong ani magud, Ma'am Maisel, no, is ma-enroll nato ang kadaghanan sa ato ang mga senior citizens to the PhilHealth Konsulta program. So in the future, magkaroon gyud mga training activities sa atoang N C S C o uh, partner activities with them na maghatod ta og serbisyo og mga off uh, off-site services, no, sa seniors nato.
Mm. Mm. Nganong seniors gani, ma'am, ang gihatagan og dakong pagtagad or di man gyud dako but uh, nganong naghimo man ta og M O A, ma'am? Why uh, prioritize ang atong seniors, ma'am?
Okay, no? So, uh, generally, man gud, Ma'am Maisel, sa universal healthcare, dapat tanan man gyud, no? Wala man gyud tay ginapili.
Mm.
Tanan Pilipino, miyembro, covered sa PhilHealth, o kabalo pud sila sa mga benepisyo nila. So, ang kaniadto ang senior citizen, isa ni siya sa mga sektor na ginatagaan pud gyud nato dakong pagtagad, no?
Mm.
Because, of course, kailangan nato uh, mapahibalo sa ilaha kung sa ilaha mga benepisyo sa PhilHealth.
Yes. Mm.
At the same time, uh, usually no, during our twilight years, na ginatawag no, kaniadto ang uh, uh, pag naanay edad, di po nagagawas ang mga sakit.
Mm.
So, very important gyud nga ma, ma, ma makabalo ang ato ang mga seniors. Unsaon pag-avail sa ilang mga benepisyo as sila maka-avail.
Mhm. Pasabot, ma'am, ang uh, PhilHealth nagtan-aw sa kanibang kaayuhan sa mga seniors kay kung ma-senior to makapoy na ra ba mo gawas, ma'am, no?
Unya mao bitaw na nga natay programa sa radyo kay para makahibaw sila bisan di sila mo adto sa inyong opisina, makadungog sila kung paunsa mahimong member sa PhilHealth. Nga maoy akong sunod pangutana, ma'am. Kung naay senior karon, ma'am, senior citizen nga naminaw or basin og wa pa siya kahibaw nga mahimo siyang member sa PhilHealth. Ma'am, unsaon, ma'am, para ang usa ka senior, ma'am, member sa PhilHealth?
Okay, so the same process applies, ma'am, no? Sa atoang mga senior citizens, pag magpa-member ta, kinahanglan kita mo fill out og kaning atoang P M R F or PhilHealth Member Registration Form, tapos mag-attach ta og proof of identification. So pwede birth certificate or any valid I D. Mao kini ato ang isubmit sa atoang opisina, no, sa PhilHealth, uh, aron makakuha tag I D nato og M D R. So kadalasan sa atoang mga senior citizens, Ma'am Maisel, are already members of PhilHealth, no, dating nagtrabaho or dating voluntary, so naa na gyud sila record, naa na sila PhilHealth number. So ang uban sa ilaha, instead of registration ang kailangan buhaton, kinahanglan lang gyud i-update ang ilahang record.
Mm.
No, since uh, especially pag abot na to sixty years old pataas, naa na tay mga programa gyud na uh, particular gyud for senior citizens.
Mhm.
So like for example, natay lifetime member program, kini katong mga retired na gyud nato, no, mga pensioners nato, nakaabot og sila og contribution sa PhilHealth na at least ten years.
Mhm.
So dili na gyud sila magbayad og contribution, dili na pud sila bayaran sa gobyerno. So they will be entitled to the benefits nga wala na ginahulog na contribution.
Wow. Mm.
Naa pod tay ginatawag na senior citizen program, no, katong mandatory coverage gyud nato, no, nga kung wala man sila kaabot sa ten years, dili sila qualified sa lifetime membership, unya dili pud sila member in other membership types, no, dili sila covered sa indigent o uban pang mga uh, programa sa PhilHealth, then pwede sila dito sa mandatory coverage for senior citizens wherein gobyerno ang mag-subsidize or magbayad sa ilang contribution, so wala gyud sila ihulog directly.
Mhm. Mhm. Ayan. So, nanay, tatay, maayong buntag ninyo diha. So, hinaot pa unta na sayod mo nga tama ba ma'am, no, nga sila ang atong mga seniors, igo na lang gid ninyo i-update ang inyong status sa PhilHealth kay kuan na mo, uh, member na gid mo ug makadawat na gid mo og mga benepisyo ingon nga senior citizen og mga panginahanglan ninyo diha sa PhilHealth. Tama ba, Ma'am Clea? Mag-update na lang gid, ma'am, no?
Yes, ma'am, tama.
Mm.
Mag-update na lang gid, ma'am, no?
<laughs>
Magpa-register kung dili pa gyud miyembro or mag-update sa atuang record.
Ayan. So wala na ilaing himuon unya. Pasabot ana, ma'am, no, nga kung updated na, member na, uh, ang katong benepisyo sa regular member mao poy madawat, ma'am, sa seniors. Sa pareho ra.
Yes, ma'am.
Tama, ma'am?
Pareho lang.
Okay.
Pareho lang gyud ato ang mga benepisyo across all membership types.
Ayan.
So, kung paabot sa benepisyo sa senior citizens, so kung sa itong mga mabati sa uban pang membership groups, so amo pud ilaha ma-cover, no?
Mm. All right.
Or pwede mo pud ang ma-cover sa ilaha. So, from inpatient benefits, Ma'am Maisel, no, kana ma-admit ta, katong na-mention nato kanina, konsulta, package, no, covered pud atong mga senior ana, katong mga uban pa natong benepisyo, no, special benefit packages sa PhilHealth, like Z benefits, S D G benefits, uh, benefits, no, for kaning mga outpatients nato, covered pud sila.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ayan. Unya. Again, ma'am, i-emphasize nato, ma'am. Dili na magbayad, ma'am, no? Si nanay, tatay, ma'am. Tama ba?
Yes, ma'am, dili na sila magbayad og uh, contribution.
All right. Mm. Okay. Sige po. Nanay and tatay, ipangga gid mo pag-ayo sa PhilHealth, hinaot na i-update na ninyo ang inyong mga records o kung naay mga sakit-sakit diha, o ato na gyud na nga ipa-check up gyud dayon, ha. Sige, thank you. Namoy kung namoy mga related questions sa ato ang topic karong buntag. Oo, mga kasama, palihog daw o comment sa atong linya samtang hatagan natong higayon si Ma'am Clea, ma'am, unsay imuhang uh, dugang impormasyon nga gusto masayran sa tao, ma'am?
So ang kanang ato akong buot ipasabot sa ilaha, no, nga ang kani ato ang nahisgutan na lifetime member program ug senior citizen program, this applies to those nga wala na nagtrabaho, no, or separated na from employment. So for as long as we are gainfully employed, aduna gyapon tay income, then dito gyapon ta masulod sa direct category, no, or katong nagabayad na category.
Mhm. Ayan, thank you kaayo. Ma'am Clea, every Friday, ma'am, uban ka namo dinhi sa ato ang programa aron ipahibaw sa atong mga members kung unsay benepisyo nga angay nila og syempre aron tubagon ang ilang mga concerns nga ilang gipaabot, ma'am, dinhi sa atong sibihanan. Salamat kaayo, ma'am, once again sa imuhang time, Ma'am Clea. Thank you po.
Yes, ma'am, ay daghang salamat, ma'am. And of course, daghang salamat kanunay sa atoang mga tigpaminaw.
Yes po. Salamat kaayo, Ma'am Clea Guevara, mga kasama, Public uh, Relations Officer two sa PhilHealth Regional Office.